Subscribe Kuya J J. Hello guys, me J J. Welcome to my our channel. May bago na naman tayong video. Nandito po tayo sa Squid Game Season three. Pero random to ito guys. <laughs> Oo. Punta tayo na doon. Takbo na tayo. Daming taong, daming player guys. Daming player guys. Daming nagsumali. Ay na, ay na. Sana hindi ako matalo. Ay na, ay na. Takbo, takbo guys. Diba sabi ko sa inyo, random to eh. Season one, Season two, Season three. Ayun lang. <laughs> Hindi ko alam. Basta, ayun lang. Dito. Pag color red, stop. Pag green, takbo na tayo guys, ha? Kasi pag color red, mamamatay tayo. Ay na, ay na, ay na, ay na, ay na. Takbo, bilis. Ayun. Oh, may nag, ay, may nabaril. May nabaril, may nabaril guys. May nabaril, takbo. Bilis, takbo tayo. Ay, may nabaril. Hello, nabaril yung bacon girl. Nabaril. Hello, takbo lang, ingat tayo. Huwag tayo gagalaw. Bilis, takbo. Ay, takbo guys, nakatingin sa atin yung manika guys. Hello guys, kung kuha ko ay si Tia Namina. <laughs> Ay, sana hindi tayo mana matalo, matalo. Hmm, takbo lang tayo guys, para hindi tayo mamatay. Ay, may babaril pa guys. Hmm, namatay yung bacon. Eh, takbo lang tayo, la. Malapit na yung ano, hmm, bacon. Guys, ano, kinakabahan ako. Namatay na lang yung babae doon. Hello. Takbo lang tayo guys. Kung kuha ko ay si Tia Tamina. <laughs> Ba't ka lagi nakatingin sa akin? Pangit mong manika. Pangit. <laughs> Hmm, guys, grabe naman. Buti nakaligtas tayo dito sa ano, kung kuha manika. <laughs> Dito tayo, ayun yung bacon. Oh, namatay si bacon. Namatay sila. Oh, ang daming namatay guys. Hello, ang daming namatay. Kawawa naman sila guys. Dami naman namatay. Vote X. Oo naman, i-vote ko yung X kasi kita kasi. <clears throat> Next game na tayo guys. Next game, next game na tayo. Ramdam kasi itong larong to eh. Kala ko kasi season three tong laro to, pero random games pala tong Squid Game na to. Takbo na tayo dito guys. Ay na, bilis. Ano ba, nagsi-, ay, nasaraduhan tuloy tayo. Yan kasi nagsiksikan eh. Napakagulo nyo guys.
Ay naku, ba't ganyan yung mukha niyan umiiyak? <laughs> Sabi niya ata eh, ayoko bang mamatay? Joke lang. Alam, dito tayo sa ano yun, yung kuku, ano yun, yung ano, candy. Oo, yung candy nga na parang lollipop. Ay, candy basta. Dito tayo, saan tayo? Sana ano, sana, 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 madali lang. Sana triangle, please. Sana triangle. Guys, sana. Ay, may nanunulak. Ah, tinulak ko kasi yung babae. <laughs> Sorry, guys. Ay, no. Uy, umbrella. <laughs> Uy, yun, sakto. Swerte, paldo. <laughs> Triangle, sabi ko ng bae. Triangle. <laughs> Okay. Sundan natin yung buhok na brown na yan. Dahan-dahan lang ba kumain? Oh, nabutok. Oh my goodness, oh my gulay. Ayoko pang mamatay. Marami po ang pangarap. Ay, charot. <laughs> Laro lang to, guys. Hello, tingnan natin yung sino mamamatay dito, dito sa game na to. Wala, may namatay si Bacon. Namatay yung kambal ni Bacon. Ay, ang daming namatay. May nakatayong namatay. Anong klaseng namatay yan? Nakatayo. <laughs> Ito naman si ano. Hinog ba to, guys? Teka lang, naku. Itong babaeng to, tinulak ko kanina. Kung nanunulak ka, nanunulak ka. <laughs> La, eh, kawawa naman, namatay. Time's up na kasi eh. Ubos na yung oras niya. Sayang, umbrella ba kasi yung nakuha niya paldo. Ay, paldo tuloy. Next. Ano next? Next, next, next game na tayo, guys. Next game. Hindi tayo, upo tayo. Upo. Upo. Upo, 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 upo. Ano ba yan? Sinisiksik nyo na ako. Bla-block ko kayo. Bahala kayo. Sige. Sige. Ganyan lang kayo. Yan lang, siksik. Ayun. Next, next game. Oh my gulay. Ito yung ano, yung namatay yung ano, player one, one twenty. Tama ba yung bakla? Yung baklang namatay, sinaksak ni player three three. Ito yun, guys. Ay, ni N six. Hide and six siya, guys.
Uy! Oh my God! Oh my God, blue tayo guys. Oh, blue. Kinakabahan ako guys. Kinakabahan ako. Sana hindi tayo mamatay. Sana hindi tayo masaksak. Sana hindi tayo masaksak ng red team. Please lang. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Game na, game na. Ay, lalabas na yung blue team. Blue team guys. Saan kaya ako sasama sa kanila? Dito na lang. Dito, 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 dito. Dito na lang. Dito. Takbo, bilisan nyo. Diyan na yung red team. Tago na tayo. Wait lang. Bubuksan natin yung ano, pintuan. Ayun! Uy, may ano dito guys, oh. Ano makukuha? Ano to, panghampas? Paano to gamitin? Paano to gamitin? Ayaw matan. <laughs> Ayaw siya guys. Ba't ganun ayaw? Ayaw. Ba't ganun ayaw? Tago tayo. Tago, tago, tago. Saan tayo magtatago? Baka mahuli tayo ng red team. Bilis, bilis, bilis. Bilis, bilis, bilis. Pick up, pick up, pick up, pick up. Meron na ba? Paano ba isarado to? Ayun na. Takbo na lang tayo. Hmm. Hmm, ako. Ayun na nga sinasabi ko. Punta na, takbo, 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 takbo. Bilisan mo, andyan yung kalbo. Kalbo mo sa mga tao. Nasasaksak ng tao. Uy. Nagiging okay na ako dito eh. Dali, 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 dali. Alalalala, dali, dali. Takbo, dali. Dali, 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 dali. <laughs> Dali. Takbo, bilis. Ay, ang dami nila. Mamamatay na ako. Takbo, bilis. Mamamatay na ako. Aray ko, sugat. Corner tayo, patay. Wala na. <laughs> Takbo, bilis, takbo. Takbo, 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 bilis, takbo, takbo. Wala na, patay na. You're dead. <laughs> So, nahuli yung record ko. Sorry, guys. <laughs> Nasa mingle tayo, guys. Sana manalo tayo. Wala nang mamamatay. Please lang. Ilang beses ko na tong inulit. Promise. Oo. Ba't pa kasi namatay? Dapat red team ako doon eh. <coughs> Round one pa lang to guys ah.
Player three, bilis, bilis, takbo, bilis, takbo, bilis, bilis. Dito, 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 dito. Ayun, sakto. Uy, lumabas ka. Uy, ayun, lumabas. Ayun. Huwag mo niyo, uy, huwag niyo bubuksan, huwag niyo bubuksan, bilis, huwag niyo bubuksan, bilis. Huwag niyo bubuksan. Pag sinubuksan niyo, babarilin ko kayo ng maganda. Babarilin tayo dito. Hmm. Tingnan natin guys, tingnan natin kung sino nabaril. Sino nabaril? Hmm, saan nabaril yung room nila? Tingnan natin, tingnan natin. Ay, tumakbo doon, oh. Ayun. Doon, ay. Ay, namatay sila. Kawawa naman. Hmm. Sana hindi na ako mamatay dito pag namatay ako. Ayoko na, promise. Ilang ulit na akong naglalaro nito. Mm, mm. Mm, mm. Dunggalag niyo de. Dunggalag niyo de. Ay! Ungaro daro seka tomi zombie do. Dunggalag niyo de. Dunggalag niyo de. Four player list. Bilis, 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 bilis. Uy, uy, kulang tayo, kulang. Mamamatay na naman ako dito. Ilang ulit na ako dito eh. Dito guys, dito, uy. Uy. Dito, bilis. Dito, ano ba yan? Kailangan lalabas na nga ako. Ayoko na nga, ayoko na lalabas. Mga makapapakamatay na lang ako. Ah, kasama ko yung kalbo. Ah, mamamatay tayo. Ayun na, patay na ka. <laughs> Namatay. Huwag niyo po makalimutan mag-subscribe and like and share. Ayun lang, bye-bye!